Magandang buhay mga kapigi, at ito pong inyong mapapanood ay ang pagkuha namin ng mga biik na ito doon sa kanilang inahin. Kahit medyo malayo po ay awa naman ng Diyos ay ngayon ay okay na itong aking mga alaga at talaga naman pong ako'y natutuwa sa kulay nila. Magaganda na po ngayon ay ang mga biik na ito at mabibilog na rin at malakas na rin po silang kumain. Tara at inyong panoorin kung paano namin ito nakuha.
Yan, ito yung dadaanan namin. Di makakatawid yung owner. Kasi sira po yung daan. Ayan, dun aakyat. Hindi naman sementado.
Naglalakad na para din ako ng treadmill.
<laughs> Ah.
Yung dinadaanan mo mga ya.
<laughs> Ah.
Kaya tumapit na ano pa, no?
Alalay. <laughs> Ah, matumba. <laughs>
Malalay.
Madulas yan dyan. Dini ka dapat.
Pala sa kabila. Eh, open na open ah.
Ayan. Ano. Pangit nga hindi sementado ang daan.
Bubuhat nila yung owner doon sa sapa.
Ang dulas na. Ang dulas ng daan. Habol ng baka. Literal na kasama ito ng inahin. <laughs> Ang hanap ay kasama ang inahin. Pero hindi naman bibilhin yung inahin. <laughs> Kailangan lang kitang kasama ng inahin. At iyon.
Nakatira kami doon sa kabila naman ito. Yung sa may mga
5.4. 5.4.
5.4.
Medyo maliliit itong mga biik na ito dahil nga po ay kulang sa pakain yung inahin nila. At ang sabi ni Mr. ay kami na daw po ang magpapaganda nitong mga biik na ito kapag ito ay nasa amin na.
Eh, hugutin mo sa sako. At ilagay mo din. Kami dyan, Mark, nagwawala, 10 ang kilo. Gawa ng ano nga, malalaki.
4.5. Okay, dodo kayo ng dodo at ang inyong ina ay iiwanan nyo na. <laughs> Kaya ako pag ganyan, may kuna. Nandun na lahat sila sa loob. Sa harap nakalagay. Hindi ako naghahabol kahit ano, kahit mag-eject, magkapon.
Yan.
5.3.
Oh. Eh, apa? Yo, yo, tingin mo.
Eh, 5.2. Ko po, ako ho'y naiwanan. Kami nagtimbang ng biik din eh. Sa looban. Ang layo nga ho na nilakad. Ay di ako'y naiwanan at ako yung naandaw, nakahakot sa motor.
Ay, ako nag-iisang lalakad. Dini, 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 dini. Tingnan nyo naman ho. Ko, doon pa ho sa kabila ng ilat ang punta namin.
At ako nga mga kapigi ay naiwanan diyan at sila'y mga nakamotor na naghahakot ng biik papunta doon po sa aming sasakyan.
Maluwang nakaparangan.
Kaya namin nakuha ang mga piglets dito dahil nga po ay magaganda naman siya. At yun nga po ang gusto namin, yung kasama pa ng inahin na kami ang magwawalay. Mabilis namang mapapalaki ang mga biik basta hindi po ito magkakasakit at mapapakain ng tama at mabibigyan po ng mga tamang vitamins. At masusubukan na naman ang aking talent.
Hindi, pababatain niya, ha? Pagbabatain niya, patay.
Ay!
Yung pala may pinutol, ay bibigyan niya.
Parang hindi magkakain sa isang
Bibigyan ka ng bayad, di babata pa yung kalaman niya.
Tingnan ko na aking cellphone.
Bay nasinitan kayo? Yan ho ang veteranong veterinaryo. Yan, yung nakasombrerong yan. Galing pa akong Quezon yan, no? Yan.
Talaga naman ko.
Kumusta kayo mga new babies? Yan, kayo ay magbabait at dyan kayo magpapakalaki ha. Arehoy dalawang inahin. Tig pito-pito. Abay, mababait. At unang pakain ko dito ay booster feeds pa. Hindi pa sanay ng bigyan ng pagkain. Dahil umuulan ho ngayon dito at malamig ay nilagyan namin ng brother lamb para naman po hindi sila masyadong ginawin. Ito yung binili kong mga biik pang 3 day, ay pang 4 days na ngayon.
At naging malaking challenge din po sa akin ang pag-aasikaso dito sa mga piglets na to dahil hindi naman po sanay sila na umiinom ng tubig. Kaya kailangan po talaga sila na alalayan at bantayang mabuti at alagaang mabuti. At sa awa ng Diyos ay madali ko naman pong napakondisyon.
Ate. Isang linggo na ang matuling lumipas. Ayan, ito na ho ang aming mga piglets. Ang gaganda ng kulay. <laughs> Isang linggo.